Ayan. Ayan. Be careful, Debbie. Ayan. Di ba ang ganda? Oh. Ayan. Ang ganda na kanina. Hindi masyadong maano kasi mailaw yan. Ayan. Oh, di ba? Ah, ano yung ilaw kanina? Ayan. Oh, di ba ang ganda? Ayan. Mm. Mm-hmm. <laughs> Na, ayan. Oh. Hindi na sanda. Hindi na sanda man. Hindi na mga bata. <laughs> Ayun sila. Oh. Ayan ang mga bata nandun sa loob. Oh. Ayan. Hindi masyadong makita kasi malayo sila. Ayan. Ayan din sila sa taas. So, sliding, sliding. Ayan. Ayan din sa taas. Ano yung sliding ron? Ah, sandalan to ya? Hindi. <laughs> Nag-slide siya na dyan, ah. Ayan. Mm. Dahil yun, yun, hindi man. Hmm.
Where is Inday?
Yeah. <laughs> Hmm.
Mimi! Lakad na di, bring na yung water lakad na di.
Nasakay sila. Yung sinday to, to. Kay Atina. Di, di namin ang ganda ng kuwan. Ay, tingnan mo, ang ganda. Oh. Ayan. Ang linis, oh. Ayan. Tapos yan ang andun ang simbahan. Nakatalikod, eh. Ayan.
Daw ako ginakulbaan mag uh, <laughs> mag-swing sa daw. <laughs> Nami na, dati hindi to maganda. Ngayon ang ganda na ng plaza ng Pavia. Oh. Yung mga laruan ng mga bata. Ayan. Inday, be, be. Lantaw ta, be. Inday. Be, lantaw ta, be. Oh. Mm. Yay! Yay! <laughs> Yay! Nag-sliding, sliding si Inday. Tsaka liwat, tsaka. Hmm.